Ikapitong Kabanata, ang mga handog sa pagtatalaga sa altar. Nang ganap na matapos na ang tabernakulo, pinahiran ito ni Moises ng langis at ipinahayag na para kay Yahweh. Gayon din ang mga kagamitan doon, ang altar at ang lahat ng kagamitang ukol dito. Nang araw na iyon, ang mga pinuno ng Israel na nakatulong sa pagkuha ng census ay naghandog kay Yahweh ng anim na malaking kariton at labindalawang toro, isang kariton sa bawat dalawang angkan at isang toro sa bawat angkan. Sinabi ni Yahweh kay Moises, tanggapin mo ang mga handog nilang ito upang magamit sa paglilipat ng toldang tipanan. Ipagkatiwala mo ang mga ito sa mga Levita ayon sa kanilang nakatakdang gawain. Kinuha nga ni Moises ang mga kariton at toro at ibinigay sa mga Levita. Ang dalawang kariton at apat na toro ay ibinigay niya sa mga anak ni Gershon. Ang apat na kariton at walong toro ay ibinigay niya sa mga anak ni Merari. Ang lahat ay nasa ilalim ng pamamahala ni Itamar na anak ni Aaron. Hindi na niya binigyan ng mga anak ni Kohat sapagkat sila ang nagpapasan ng mga sagradong bagay kapag inililipat ang mga ito. Ang mga pinuno ng Israel ay nagdala rin ng kani-kanilang handog para sa pagtatalaga ng altar. Dahil dito, sinabi ni Yahweh kay Moises, sabihin mo sa kanila na sa loob ng labindalawang araw ay tigiisang araw sila ng paghandog para sa pagtatalaga ng altar. Ganito ang pagkakasunod-sunod ng kanilang paghahandog. Sa unang araw, mula sa lipi ni Juda, na ang pinuno ng lipi ay si Naason, anak ni Aminadab. Sa ikalawang araw, mula sa lipi ni Isakar, na ang pinuno ng lipi ay si Natanael, anak ni Zoar. Sa ikatatlong araw, mula sa lipi ni Zebulun, na ang pinuno ng lipi ay si Eliab, na anak ni Helon. Sa ikaapat na araw, mula sa lipi ni Ruben, na ang pinuno ng lipi ay si Elizur, anak ni Sedeor. Sa ikalimang araw, mula sa lipi ni Simeon, na ang pinuno ng lipi ay si Selumiel, anak ni Zurisaday. Sa ikaanim na araw, mula sa lipi ni Gad, na ang pinuno ng lipi ay si Eliasaph, anak ni Deuel. Sa ikapitong araw, mula sa lipi ni Efraim, na ang pinuno ng lipi ay si Elisama, anak ni Amiud. Sa ikawalong araw, mula sa lipi ni Manases, na ang pinuno ng lipi ay si Gamaliel, anak ni Pedazur. Sa ikasyam na araw, mula sa lipi ni Benjamin, na ang pinuno ng lipi ay si Abidan, anak ni Gideoni. Sa ikasampung araw, mula sa lipi ni Dan, na ang pinuno ng lipi ay si Ahiezer, anak ni Amisaday. Sa ikalabing isang araw, mula sa lipi ni Asher, na ang pinuno ng lipi ay si Pagiel, anak ni Okran. Sa ikalabing dalawang araw, mula sa lipi ni Neftali, na ang pinuno ng lipi ay si Ahira, anak ni Enan. Ang mga handog na kanilang inalay kay Yahweh ay magkakapareho.
isang malaking platong pilak na tumitimbang ng isa't kalahating kilo at isang mangkok na pilak na tumitimbang ng walong daang gramo ayon sa opisyal na timbang. Ang malaking plato at ang mangkok ay parehong puno ng harinang hinaluan ng langis bilang handog na pagkaing butil, isang gintong platito na tumitimbang ng isandaan at sampung gramo at puno ng insenso, isang batang toro, isang lalaking tupa at isang batang tupa na isang taong gulang bilang mga handog na susunugin, isang kambing bilang handog para sa kapatawaran ng kasalanan, dalawang toro, limang tupa, limang kambing at limang batang tupa na tigi-isang taong gulang bilang handog pangkapayapaan. Ito ang kabuuang handog ng mga pinuno ng Israel nang italaga ang altar. Labindalawang malaking platong pilak at labindalawang mangkok na pilak na ang kabuuang timbang lahat-lahat ay twenty-seven point six na kilo. Labindalawang platitong ginto na ang kabuuang timbang ay one thousand three hundred twenty na gramo. Ang mga ito'y puno ng insenso. Labindalawang toro, labindalawang tupang barako at labindalawang kordero na tigi-isang taong gulang. Kasama na ang mga handog na pagkaing butil, ang lahat ng ito'y para sa mga pagkaing handog. Labindalawang kambing bilang mga handog para sa kapatawaran ng kasalanan, dalawamput apat na toro, anim na pung tupang barako, anim na pung kambing, anim na pung kordero na tigi-isang taong gulang. Ang lahat ng ito'y bilang mga handog pangkapayapaan. Nang pumasok si Moises sa toldang tipanan upang makipag-usap kay Yahweh, narinig niya ang tinig nito mula sa pagitan ng dalawang kerubin, sa ibabaw ng luklukan ng awa na nasa ibabaw ng kaban ng tipan. Ikawalong kabanata, ang pag-aayos ng mga ilaw sa toldang tipanan. Sinabi ni Yahweh kay Moises, sabihin mo kay Aaron na pagkasindi ng pitong ilaw, iaayos niya ang mga ito sa ibabaw ng patungan upang magliwanag sa paligid nito. Iyon nga ang ginawa ni Aaron ayon sa inutos ni Yahweh kay Moises. Ang ilawan ay yari sa pinitpit na ginto, gayon din ang palamuting bulaklak at ang mga tangkay nito. Ginawa ito ni Moises ayon sa anyong huwaran na ipinakita sa kanya ni Yahweh. Ang pagtatalaga sa mga Levita. Sinabi ni Yahweh kay Moises, ibukod mo ang mga Levita at linisin ayon sa kautusan. Wisikan mo sila ng tubig na panlinis ng kasalanan, paahitan ang buo nilang katawan, at palabhan ang kanilang kasuotan. Pagkatapos, pagdalhin mo sila ng dalawang batang toro, ang isa'y ihahandog na kasama ng handog na pagkaing butil, at ang isa'y handog para sa kapatawaran ng kasalanan. Dalhin mo ang mga Levita sa harap ng toldang tipanan at iharap mo sa sambayanang Israel. Samantalang iniharap mo sila kay Yahweh, ipapatong naman ng mga Israelita ang kanilang mga kamay sa ulo ng mga Levita.
Ang mga ito'y iaalay ni Aaron kay Yahweh bilang natatanging handog ng bayang Israel para maglingkod sa akin. Pagkatapos, ipapatong ng mga Levita ang kanilang kamay sa ulo ng mga toro. Ang isa'y handog para sa kapatawaran ng kasalanan at ang isa'y handog na susunugin upang sila'y matubos sa kanilang mga kasalanan. Ilaan mo ang mga Levita sa akin bilang natatanging handog at ilagay mo sila sa ilalim ng pamamahala ni Aaron at ng mga anak niya. Ganyan mo sila ibubukod mula sa sambayanan ng Israel at sila'y magiging akin. Pagkatapos mo silang linisin ayon sa kautusan at maialay kay Yahweh bilang natatanging handog, magsisimula na sila sa paglilingkod sa toldang tipanan. Nakalaan sila sa akin bilang kapalit ng mga panganay na lalaki ng Israel. Ang mga panganay ng Israel ay itinalaga kong maging akin ng gabing lipulin ko ang mga panganay ng Egipto. Kaya sila ay akin, maging tao man o hayop. Pinili ko ang mga Levita bilang kapalit ng mga panganay ng Israel upang makatulong ni Aaron at ng mga anak nito sa paglilingkod sa toldang tipanan sa paghahandog para sa katubusan ng kasalanan ng Israel. Sa ganoong paraan ay mailalayo ang mga Israelita sa panganib na mamatay kapag sila'y lumapit sa santuario. Ang mga Levita ay itinalaga nga ni Moises, ni Aaron at ng buong Israel ayon sa utos ni Yahweh. Nilinis ng mga Levita ang kanilang katawan gayon din ang kanilang kasuotan. Itinalaga nga sila ni Aaron at ginanap ang paghahandog para sa kapatawaran ng kanilang kasalanan. Isinagawang lahat ni Moises ang utos ni Yahweh sa kanya tungkol sa mga Levita. Pagkatapos, ginampanan na nila ang kanilang tungkulin sa loob ng toldang tipanan bilang katulong ni Aaron at ng mga anak nito. Ang itatagal ng panunungkulan ng mga Levita. Sinabi ni Yahweh kay Moises, ganito ang magiging tuntunin tungkol sa mga Levita. Mula sa edad na dalawamput lima, tutulong sila sa gawain sa loob ng toldang tipanan. Pagdating nila ng limampung taon, pagpapahingahin na sila sa ganoong gawain. Maaari pa rin silang tumulong sa kanilang mga kapwa Levita sa pagganap ng mga ito ng kanilang tungkulin sa loob ng toldang tipanan. Subalit, hindi sila maaaring magsagawa ng paglilingkod.